Yung ito po yung gumagawa ng granite tiles. Yan po. Gumagawa ng granite tiles. Ganyan lang po yung pagbibiyak. Para hindi space. Granite tiles. Baka alam po yung gumagawa ng Laguna. Pinakamurang granite to. eight thousand lang yung ganyan. eight thousand. Ito. Ito po yung nakabit niya. Ito po yung nakabit niya. Sa granite tiles. Ito lahat yan granite tiles. Yan po. Ganyan na lang po kunin yung granite tiles. Mura lang, eight thousand lang yan. Isang buo na yun. Yan po. eight thousand isa. Isang buo ganyan. Dito po yan. Kita niyo po ba ito? Pinaka ano? Bibilogin pa po yan. Tapos may granite pa po dito. Simento lang yan. Oh. Pwede na. Yan po ang kabit niya. Yan o. Yan po yung sukat niya. Hmm. Yan po. Ganyan lang po yung pagka-granite tiles. Tapos yan o, tiles na rin yung ilalim. Yan o. Simpleng ano lang. Mga simpleng granite tiles lang, mga tipid ka. Sikat naman, granite tiles pa rin. Hmm. Yan po. Pagka po gusto nyo magpa-contact, kontakin nyo lang po ako. Ah, magano lang po sa YouTube ko. Pupuntahan po namin kayo. Yan po. Yan. Yan po yung pinakaano niya. Yan po. Yan po. Ito po yung mga gawang magagaling na tabas. Ganyan. Yan po. Yan po yung tabas. Pag po inano yan, di nyo na po makikita yan. Pag kinabit. Papakita ko po sa inyo yung pinakaano niyan. Pinaka-total. Ito. Yan po. Gary. Yan po yung gumagawa. O, sige po mga Lods. Thank you.